Hindi natin kaya na yung ating sarili ituwid. Wala tayong magagawa para tayo makapagtuwid, ano? Ang gagawin lang ng tao siguro, wala siyang gagawin kundi sasampalataya ka muna sa Diyos. Maniwala ka muna, sumampalataya ka, tapos tutulungan ka ng Diyos. labing-sais ng Kawikaan.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
It is the heart of a man that plans his ways, but the Lord directed his path. Ang Diyos lang ang makakapagtuwid sa atin, hindi natin kayang ituwid ang ating sarili. So the first step to take is to believe in what God can do for us. Sumampalataya tayo kung ano magagawa sa atin ng Diyos. That's the first step. Then the rest will be God's uh, action. Sa ten twenty-three ni Jeremias, ganito nakasulat.
O Panginoon, talastas ko na ang lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili. Hindi para sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang.